Cancer, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyong kaperahan ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. And also po, this is timeless reading. So kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin po kayong maka-resonate. Check po natin kung kamusta ba yung iyong kaperahan before, okay? Describe natin yung kaperahan mo before. Past energy po muna ang kuhanin natin pagdating sa iyong kaperahan. So we have the High Priestess, Cancer, ayan. Medyo masikreto kayo dito pagdating sa pera. Siguro dahil natutunan nyo na din yan, ano? Mga natutunan nyo po yan sa mga pinagdaanan ninyo sa life ninyo. Na hindi talaga dapat lahat ng pumapasok sa inyong pera, hindi lahat ng pera ninyo ay alam ng tao or ng kung sino man. <laughs> The Emperor. Okay. The Fool. So parang may nangako pala sa inyo dito. Pero nagbulag-bulagan kayo. Ayan. Alam niyo yun, iba na yung feeling ninyo pero parang pinagpatuloy niyo pa rin. More on about to sa ano, pag-aasawa, yung iba po sa inyo. Knight of Pentacles. Ayan. So parang kayo yung mas nag-strive harder kasi para sa family ninyo. Sabihin natin, magkaiba kayo ng goals nung person mo, nung naging asawa mo. Meron dito ng ibang bansa. I don't know lang kung ikaw ba yan o yung napangasawa mo o yung person mo. Ayan. Parang hindi kayo nagkasundo pagdating sa goals. We have the Tower. May naghiwalay dito, oh, na energy. Tignan natin. So, medyo malungkot yung ano, yung past ninyo pagdating sa pera. Hindi lang sa pera, pati sa relationship. Tignan po natin. Okay, ano yung Knight of Pentacles dito? The Man, ayan. Meron, naloko kayo pagdating sa pera. Or naloko nga kayo dahil sa mga pinangako po sa inyo. Parang, alam mo yun, yung nagbulag-bulagan ka kahit ang nafe-feel mo talaga, yung mga sinasabi sa'yo ng person mo, hindi naman totoo. Pero dahil mahal mo kasi, ayan. So parang kalaban nyo yung puso ninyo <laughs> pagdating sa kaperahan. Ayan po, we have the Man.
So, Knight of Pentacles. Merong naghanap dito na iba. We have the Woman. So, energy nyo talaga ng person mo yung pinapakita rito. We have the Ring. So, medyo may naging mapusok po. Ano yung the Tower natin? Oh, the Tower din yung lumabas dito. Dun sa the Tower energy natin with this one. So, yun, mukhang hindi naging maganda yung marriage ninyo, yung pagsasama ninyo ng person mo. Parang gutom ang inabot po ng iba sa inyo. Pero dahil nga matyaga kayo, dahil madiskarte kayo, at mapagtiis yung iba sa inyo, ayun, natiis nyo naman siya. Pwedeng natiis nyo naman yung ganung pamumuhay ng ilang taon. Hanggang sa yung person mo na din ay nasawa. Ayun yung pinapakita dito eh. May kaugnayan yan sa kaperahan po ninyo. So, tignan naman natin ngayon, kamusta na ba yung kaperahan mo? Kasi, ayan, may pinapakita dito na naghiwalay po yung iba sa inyo. Let's see. Kamusta naman ang kaperahan ni Cancer, Spirit Guide ngayon? Okay, kung i-describe natin ang kaperahan ni Cancer, mas okay na ba? We have Page of Wands. Ayan, nakapagtuon ka ng pansin sa sarili mo. Meron dito pwedeng nagbalik pa kayo sa pag-aaral. Alam mo yung in-improve nyo talaga yung inyong sarili. Ayaw nyo nang maranasan yung nangyari before. Sarili nyo na yung inuna ninyo dito. We have Four of Wands. Meron dito pwedeng nakapagpatayo pa kayo ng sariling bahay. We have Three of Pentacles. Ayan. So, maganda po yung energy ninyo dito, ano. So, mas sabihin natin, mas naramdaman mo yung growth nung nawala ka sa poder nitong person mo or nung umalis yung person mo. Nagkaroon kayo ng freedom, 'di ba, para kumita ng sarili ninyong pera. Tignan natin. Ano pa yung mensahe? Okay. Ano tong Page of Wands? We have the Stork. 'Di ba? Ang daming pagbabago sa life po ninyo. Sa pera ninyo, na ikaw na yung nag-handle ng sarili mong pera. Nakapag-move na rin kayo ng bahay.
Diba? Nagawa niyo yun lahat sa tulong po, no, ng sarili po ninyo. So, be proud of yourself, Cancer. Meron tayo ditong the moon with this Four of Wands. You have a stable career. Yun yung sinasabi rito. So, pwedeng na-pursue nyo rin yung career na gusto nyo talaga. So, marami sa inyo dito, dumaan kayo sa mga trainings. Sabi ko nga, pwedeng may nag-aral dito eh. May bumalik dito sa pag-aaral. So, pwedeng isa yan sa inyo. Three of Pentacles natin, we have the crossroads. So, parang ngayon, nag-iisip ka na naman, saan mo ba gagastusin yung pera mo? Or ano na naman ba yung goal mo? Pwedeng meron din dito, nag-launch kayo ng business. Pwedeng kahit nasa bahay lang po kayo. Naalagaan nyo yung mga anak ninyo. Or pwedeng sabihin natin, pwedeng nasa bahay kayo, naaalagaan po ninyo yung parents ninyo. So, tignan po natin ano pa yung mensahe. Ano naman ba yung nambablock sa kaperahan mo? What is blocking your finances? Cancer, what is blocking your finances? What is blocking your finances? We have financial stability. Sabi dito, your financial situation is secure and career success is bringing you material rewards and a sense of safety for the future. So, yun lang. Baka yung iba sa inyo, tignan nyo, baka nagiging materialistic na ba kayo? Yung akala nyo, ang gusto nyo lang, di ba, financial stability for the future. Pero baka iba sa inyo, nagiging materialistic na nga. Tignan nyo yung part na yun ng life ninyo. We have leadership. Pero alam mo, parang yung lumalabas sa'yo dito, hindi to blockages eh, pagdating sa kaperahan mo. Siguro nagiging blockages lang to kasi pwedeng yan yung mga nakikita sa'yo ng mga tao at yan yung kinaiinggitan nila pagdating sa'yo. Kaya siya nagiging blockages, nabablock ng ibang tao yung energy mo. Inspiration, 'di ba? Parang sa halip kasi na gawin ka nilang inspiration, kinaiinggitan, kinaiinisan ka nila. Dahil sa kung ano yung mayroon ka. We have expectations. Ayan pa. Nambablock pa dito sa finances mo is pwedeng yung mga expectations mo. Kasi 'di ba hindi naman talaga lahat ng gusto natin, hindi lahat ibibigay sa atin. Hindi lahat ng pinagtrabahuhan natin is yung ine-expect natin na rewards para doon is yun yung makukuha natin. Minsan, mas mababa doon eh. So, ayun, siguro, hinay-hinay ka lang sa pag-expect, no? Ng sobra-sobra. Kasi masakit din pag nag-failed yan. Tsaka yun, may mga tao din na nag-e-expect sa'yo dito ng something. Kaya, ano ka lang, maging low-key ka lang dito, Cancer, para hindi ka masyadong ma-evil eye. Check naman natin Okay. Ano ba yung range ng money na mahahawakan mo? Pwedeng this year ito. Pero sabi ko nga, this is timeless. Pwedeng yung iba po sa inyo, pagkatapos yung panoorin yung video, 2 days from now, 1 week from now, ito na yung mahawakan ninyo na pera. Tignan natin anong range. We have 7. Okay. Ayan. So, 700, 7,000, 700, 70,000, 700,000, pwedeng ano ba, 7 million, ganyan po. So, depende yan sa ano ninyo, no? Sa environment ninyo, kung nasaan kayong industry. Pero yung 7 million na sinasabi dyan, pwedeng-pwede nyo po yung kitain. Kaya wag nyong mamaliitin yung sarili po ninyo. Maaaring yung iba sa inyo, kaya hindi nyo pa nararamdaman yung growth, kasi meron dito, pwedeng yun yung sinasabi nyo, ay, parang di ako nakaka-relate. Pwede pong na nasa mali kayong environment, nasa mali kayong mga tao, nasa mali kayong relationship. So, review nyo po yung life ninyo. Ayan lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.